Yan po, good morning mga kahangin. Alas diyes po ng umaga. Dito tayo sa Lalig, ilog sa Lalig, sa may mainit. Sana po tayo swertihin. Kakita tayo ng magandang gataw. Doon po yung kasama ko, paring Barachina. Dito po tayo nakapwesto. Medyo malakas lang agos pero baka sakali po tayo, baka may mga dumaan. Shout out nga po pala sa aking mga subscriber at sa mga magsasubscribe. At sa hindi pa po nakasubscribe, please pahingi naman po ng isang subscribe, like at pa-share natin to ang ating video. Ito isa, meron tayo napapansin maliliit. Sana may mga kasamang malalaki. So paano po? Ito lang. Tayo mag-aabang-abang na. Sana pa rin. Pababa.
Ano?
Inga ka.
Tumama din pare, wala tayong magagawa.
Puta naman.
Tumama din sa tuod eh.
Pababa, napasubra.
Tumama sa tuod.
Ay, ari nga, dala mga. Yun lang. Mulusungin. Ay, yun na ali eh. Patay ka na. Guys, talagang hindi na tama. Kita mo, pa. Kita mo?
Hindi eh.
Yan o. Ay, may kawayan.
Pare, pabarili ko na.
Iba rin. Ang problema yan.
Saan ka?
Diyan ako sa may kawayan.
Ah, yun.
Ay, pinilit pa eh. Sa alis na eh.
Hindi ah, nakatigil. Pero huli. Oo.
Alin ang huli. Alin ang huli. Ha? Yan guys, ngayon lang tayo sumamba. Di pa natin nakuha na ng camera. Kakahiya man kay kumpare kung hindi tayo makakachamba. Ayan oh. Yan guys, oh. Ay, nakapaltak. Pare, anong gagawin? Yan guys.
Wala.
Oh, gitnang gitna.
Wala kang gagawin.
Wow.
Ang gagawin hindi ah.
Ah, yan po guys. Oh, thank you Lord, thank you po. Nakachamba na. Hmm? Sinasabi na't machachambahan na eh. Mga five ping, pa five fingers po siguro.
Ah, saan kaya para para mailagay?
Doon mo na ilagay. Doon din lang lagi ang ano. Thank you Lord, thank you po. Nakachamba na tayo.
Sige. Kukunin ko na lang pare yun.
Hmm.
Yung pare, yung pare, pare.
Gitnang gitna, tama.
Na, sa totoo.
Gitnang gitna nga, buntot hindi, hindi niya makakalpas. Yan po, kukuha na ni parang Brachina. Hmm? Ano? Pumaltak pa, guys. Pare, ay, ay, pare.
Wala pare, ang inyong binaril. Ay, nang malalaki.
Ay, napakalaki din. Hindi mo kakita.
Hindi ko agad nabalahan at akala ko yung sinisipat mo.
Hindi, Eric na sa tabi, napakalaki din.
Kita ko pare yung binaril mo, pero wala yun sa bin- sa nasa dulo.
Ala. Guys, sala.
Yan, yan, pare yan, sa may pakating.
Paltak na naman yun. Guys, hindi na naman umabot.
Yung pala, nandun yung tatlo. Taas yata.
Taas. Taas o abot? Abot?
Sa taas yun.
Hindi inabot guys. Sala. Guys, sana inabot. Sana inabot. No, inabot ka. Hindi yata. Hindi inabot. Sayang, hindi mo inabot. Hindi po inabot mga kahangin. Ang lalim talaga. Hmm. Tamaan.
Guys, tumama yata. Oh, tumama. Oh, guys, tumama. Pero, guys, dudublihan natin. Ang bala tayo mga makapalpas pa. Para manipis. Ah, hindi na makapalpas. Kuhanin na lang natin guys. Ah, ang laki.
Guys, oh. Hirap. Oh, nakapaltak. Ay. Yan guys, oh. Yan guys. Tumama naman tayo. Mm. Yan. Layo ng konti, layo ng konti. Sama mo na ako.
Hmm.
Yan guys. Ah. Pangatlong huli natin. Puro mga good size. Mm, pulahan. Oh. Mm. Yan po.
Yan pare! Ang laki yan, yan, yan! Ang tamay!
Pare, pare, number mo. Pare, number mo. Wala na.
Ang tamay!
Wala na, wala na eh.
Yan pare!
Ha?
Yan, yan!
Saan? Hindi ko kita.
Laki, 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 laki. Natin pare, natin.
Yan guys, oh. Wala na tayong ano. Lobat na yung ating camera. Ito yung cellphone na lang.
Laki, laki, laki. Laki, laki.
Sayang. Lobat na yung ating camera. Ano. Kaya hindi natin. Po, dito na lang yan guys, oh. Huli natin. Pangatlong huli natin yung mga kahangin. Thank you po, thank you Lord, thank you po. Yan po mga kahangin, oh. Dalag. Ito po ang pang-apat kong huli. Yan po, pare, taas mo yung huli natin. Taas pa, taas pa. Yan po, apat na tilapia. Isang dalag. Mm. Pare, tugi yan. Oh, okay.
Oh, nakahali. Nakahali pa.
Lobat na po yung ating camera. Kaya hindi natin nakuha na ng camera yung ating mga pinagbabaril.
Hindi man na agad dinadala niyo.
Ha?
Hindi na dinadala.
Yan guys. Thank you po, thank you Lord. Uwi na po. Gabi na.
Sa gitna ko sinisipat yan, hindi na inabot na lang yan. Oh. Oh. Oh, pare, lima na ang pangulam mo. Ito. Limang piraso. Good size naman po lahat. Thank you Lord. Thank you, thank you po.
Ah, pare.
Uwi na po kami. Magagarutin ang aking paring Berchin.